Sumasakit na paa, kumikirot na talampakan. Hipuin mo para siyang may lagnat. Dati ay nararanasan ko to palagi kahit sa tuhod, kahit na sa binti, kahit sa muscle, sa paa. Lahat siya nararanasan ko. Mula nang talagang matutuhan ko ang uminom ng aloe vera. Talagang totally wala na akong nararamdaman na ganyan. Mga kirot sa paa, sa tuhod, sa binti, yan ay nakukuha natin sa acid. Acid na nagmumula sa matamis na ating kinakain, sa alat na ating kinakain. Sabi ng mga dalubhasang doktor, ang sugar daw ay talagang gustong-gusto ng ating cancer cell. Hindi rin natin maiaalis na talagang nagkakape tayo ay naglalagay din tayo ng asukal. Siyempre, walang kwenta ang kape kapag walang asukal. So, ang ginagawa ko na lang talaga ay less sugar ako. Pero talagang kung hanggat maaari, hindi ako nagsusugar. Basta ang pinapanatili ko lang ay ang pag-inom ng aloe vera araw-araw. So ito ay mapait kung kaya lalagyan na lang ng konting lemon or calamansi. So ito ay araw-arawin nyo. Ang pag-inom ko nito ay sa tuwing umaga na hindi pa ako kumakain. Ito ay regular kong iniinom at talagang wala na kayong mararamdaman kahit anong kirot pa sa inyong binti, sa inyong paa. So guys, ang aloe vera ay aking binabalatan at aking kinakaskas or bineblend. So kumukuha ko ng kalahating baso ng aloe vera at kalahating basong tubig at nilalagyan ko lang siya ng konting lemon or calamansi. Para naman doon sa wala kang makuhanan talaga ng maraming aloe vera, ay pwede rin naman ng kapraso lang. So katulad ng ginawa ko na to, kapraso lang, kaya binalatan ko lang at nilagay ko sa isang basong tubig. Pagtiyagaan nyo lang ito talaga at talagang hindi nyo mamamalayan na wala na pala yung kirot na inyong nararamdaman gabi-gabi. Dagdag pahabol guys, yung okra. Lagi din yung iinumin yan dahil yan ay sobrang lapot. So talagang makakatulong sa ating cartilage ng ating joint bones. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!